Yun, so Risk of Rain tayo, pare.
Naglaban.
Ito ang pinakamalupit na laro sa lahat. Ako ay nasa final stage na ng aking buhay.
<laughs>
Tarararara, yan na! Oh my God! Holy shit. Okay nang ina, binakbakan na nga. Oh, goku. Goku! Providence? More like prominence? Mention? Patay agad siya, guys. Wala siyang kawala. Saan na siya? Ah, yung mga alien looking bulati sa tiyan. Patay agad, pare. Ano, Providence? Hindi ka nga makapag-provide ng gatas sa iyong anak. <laughs> Hindi naman kasi oh, wala siya, mamamatay na siya. Oh. Kumbaga siyang Bisaya. Ah, patay, wala na. Patay na siya. Hindi na siya babalik kahit kailan. Grabe, ang easy naman nun. Walang kahirap-hirap. Walang agony. What? He is back? Oh no!
Ano na ba?
Wala yan, tol. Wala yan. Ito naman naman, oh. Pinaglalaruan ko lang yung buhay niya, pare ko. Ano na? Bakit ka nandyan sa taas? Wala ka na bang lakas, Looney?
As Looney.
Sabi mo. Gago, mamatay ako. Ah, shit!
<laughs>
Ba't ka nasa taas? Yun, nag-heal. Patay! Aray ko.
Okay lang, boy.
Wala na, patay na siya, guys. Aalis na ba ako sa planetang ito? Like and subscribe kung oo. Type amen kung hindi. Yun, so salamat sa subscribe, pare. Yay! I am away. And so she left.
Sino mga na-unlock mo?
Her soul still remaining on that planet. The planet of Bisaya Man.
Sino yung unlock mo?
Na-unlock ko si Cory Aquino. Sino na-unlock natin? Ang dami akong challenges na natapos eh. Woo! Wala man lang risk. Kumbaga hazard of rain dapat to eh.
Ang kulit ng hazard.
Lemurian. Ha?
Ang kulit ng hazard up ko.
Deal 5,000 damage in one shot. Uy, glowing meteorite. Meron ako na-unlock na equipment.
Kaka-unlock ko lang rin yun eh.
Ay, uy. Malakas ka kasi.
Oo, gamit ko si sniper.
Oo, sa bagay. Sarap mo yan, Kyle.
Si Miner, try mo. Si Miner, try mo.
Ano to? Uy, Battle Chaos! I unlocked. Found this prism. Uy, skin ni ano, Huntress. Let's go.
Oh. Kulay lang yan eh.
Baliw. Uy, alien head. Alien head sa ano yun eh. Sa Ben 10 yun eh. Diamond head pala yun.
<laughs>
Ayan, si Miner. I love Miner. <laughs> Ay, ikaw hindi ko nakita yung ano. Wait nga. Ay, alam ko pwede. Ayun, stats and high scores. Ito, tignan natin. Wow! Grabe! 4,000 yung kills ko. Gold collected, 3 million ah.
Ilan damage mo?
Damage taken. Damage dealt. 70 million. Wow.
Wala, mahina pala.
Baliw, kala mo lang. Magano ako, magmumonsoon ako next time. So, yun lang guys. I hope you enjoyed our reporting.
Post mo yun yung ano. <laughs>
<laughs> That's all for today. See you later. Never. I love you. Bye.